Ay, congrats!
Thank you po.
Ayan na, so how were you adjusting with the being host in It's Your Lucky Day?
Um, so far po na na-e-enjoy ko po, na-enjoy po namin sa totoo lang. Nung una, nung sinabi sa'min na yun nga, um, if okey lang sa'min maging parte ng Lucky Day, of course we said yes po. And I thought parang siguro mga 2 <laughs> days lang ako dun kasi pa feeling ko hindi ko kakayanin dahil hindi naman po talaga ako host. Pero sobrang grateful po ako sa mga co-host namin kasi tinutulungan din po nila kami. So yun po, so far na-e-enjoy po namin. Um, I feel at home.
Um, ako sobra akong na-e-enjoy. Ah, minsan nga meron kaming, ah, moment ni Francine 'pag nakau nakaupo kami dun sa naka-standby kami. Sinasabi namin na ang saya na ito, ah, ang saya ang saya ang ang parang ang sarap sa pakiramdam na ginagawa natin 'tong ganitong trabaho. Nung una kinakabahan talaga kami pero thankful kami sa mga co-host din po namin especially kay Kuya Luis, kay Kuya kay Kuya Robi, kay Ate Melai, lahat po sila kay Ate Shaina na gina-guide po kami, tinutulungan po kami, bini-break po yung siyempre kahit papaano ako po na nahi nahihiya pa rin, ah, sila andiyan para basagin yung hiya ko. So, yun sobrang saya po, sobrang saya.
Breaking the ice.
How do you feel na there are a lot of comments in social media clamoring na sana magtuloy-tuloy itong It's Your Lucky Day, sana before showtime or sana before TV Patrol?
Ay, kami rin naman po yun ang hiling, pero siyempre po nasa management pa rin naman po ang salita and sana po magtuloy-tuloy pero either way, masaya po kaming mapasama sa Lucky Day.
Saka mahalaga, um, um, kahit pansamantalang wala po yung showtime, meron pa rin napapasaya yung napapasaya pa rin namin yung mga kapamilya natin and I think yun ang mas importanteng moment.
Kailan mako-complete yung gold squad sa isang episode?
Um, hindi rin po namin alam kasi yang schedule po namin talagang hindi nagtutugma.
Hindi rin po, eh. Kasi po, yung dalawa po si Blythe saka si Kyle meron po silang
Mm.
Senior high.
ginagawa yung senior high, may mga tapings din po sila.
Oo.
So mahirap mahirap kagaya po niyan, um, today na episode, absent din po kasi Francine lang po yung nandun saka si Kyle.
Ah.
So, hindi po namin alam.
Yun din kasi yung nilu-look forward nung lahat, 'di ba, na parang, "Yeah, magbabalik yung gold squad and all."
How was it working with mga kapuso naman? Since nandun din si Bianca Umali, kamusta?
Oh, it it's nice po kasi, um, unang-una sa lahat mabait po si Ate Bianca at saka nakakasama ko kasi siya madalas sa mga bench fashion show. So pero dito sa Lucky Day, dun kami parang mas naging, um, mas may connection kumbaga. And nakakatuwa lang din kasi bukod sa puro kapamilya, meron kaming kapusong kasama. And since lumalabas din naman po tayo sa PTV, it's really nice din na magkaroon ng friend from other network, yun.
Kung maiba lang, viral yung ano, yung kami na prank sa Ogie Diaz vlog. So, ano ba 'to? In, in your sa experience, anong sa experience niyo ba? Were you ever Parang ano ba 'to, um, ever ba may pressure na gano'n na kailangan wag sabihin ng totoo? Ever? Yung nagkuntsabahan kayo in the past?
Na wag pong sabihin ng totoo.
Ah, parang gano'n, in the past.
Na totoong kayo.
'Di ba parang gano'n?
Eto lang, ah, ito sabihin ko na sa kanila, ah, sabihin na natin talaga para
Naku, baka uma-acting ka ha, ayan na naman.
Ito talaga para malaman din. Huwag kang kabahan baka i-prank din kita, sige ka.
Ah, naku, uma-acting na naman 'to, eh. Mukhang ikaw ang maaano ngayon ma.
Ah, ah, ito talaga seryoso po ako, um, uulitin ko po ulit, pang-ilang ulit na po na hindi po namin ah, kung ano po yung nakita niyo po dun sa vlog ni Tito OG po, yun po talaga ang FranSeth. Um, alam po namin yung priorities po namin, ilang beses ko pong uulitin and, um, mahal ko po ang parents ni Chin, nirerespeto ko po at sa akin po yun may priorities din po ako na si Francine din po mismo ang nagsasabi na unahin ko yung priorities ko. And ayun ang pinakama sa'kin, pinakaimportante at yun kami ngayon guys, yun kami ngayon.
Pero you consider yourselves lucky with each other?
Opo, ako sasabihin ko po, opo. Swerte ako kay Francine, mm. Kasi ngayon maaga na ako natutulog, po yun.
Ah.
Ha?
Naimpluwensyahan ka?
Oo, kasi po may lucky day na siyempre maaga call time, oh, kayo naman
Ah.
Ah.
masyado niyo
Pa pa parang si Francine teka lang ano
Masya masyado niyo Wala.
Akala ko
Ah, ito na.
May may habol ako si Doctor Tyler pupunta dito, papakilala mo ba si may chance ba ipakilala mo si alam ba niya yung may love team ka dito?
Alam niya po yun, alam niya po yun. Eh, ang For sure po, 'pag naman bumisita si Doctor Tyler dito baka kami pa po ang maglibot sa kanya sa Pilipinas, ah, malay natin mag-vlog kami with him. Yun, alam naman po niya actually.
Saka gusto ko rin po magpa-Cairo sa kanya. Kasi po yung nagpa-Cairo si Francine din po, um, hindi lang po ako nakasama nun kasi meron din po akong pinuntahan na kamag-anak ko rin po nun, so siya lang po yun.
Pinuntahan.
Ngayong open na yung, ah, pwede kayong gumawa sa GMA, meron ba kayong mga Kapuso stars na gusto
Hmm.
I'm sorry?
Mga Kapuso stars, GMA.
Na gusto maka-work?
Oo, since open na ngayon.
Um, yun nga po yung sagot din po namin nung bola actually, siguro MavLine, MavLine.
Oh.
Kasi sila po yung ano, eh, madalas namin nakaka-encounter, um, from A Very Good Girl na premiere, tapos ano pa nga yung isa nun, um, basta parang few times na rin po kaming nagkakakita.
Ah, yeah.
So, sila pa lang yung nakikita namin and we'd we'd love to work with them.
Ah, si ako naman siguro sa mga senior actors po sila Sir Dean, ah, Dingdong po, saka si Sir John Lloyd.
Miss Marian, Miss Marian, yes.
Saka si Sir John Lloyd din po, gusto ko rin po makatrabaho talaga.
Okey, last question na lang.
Okey, ayun, anong tawag dito? Pero related lang sa Fractured, nung nalaman ninyo na baka hindi ma-center sa love team ninyo yung story, what was your reaction or may may suggestion ba kayo na sana naman mai-push pa rin yung l
Ah, siguro po merong right right material or, um, palabas na dapat namin talagang bigyan diin yung kilig. Pero itong Fractured po talaga is parang hindi po siya talaga, eh, parang 'pag pinakilig namin parang nagkakaganyan na, may killer na, nagpapakilig pa rin kayo.
Different kasi siya, eh.
So parang, alam mo yun? So ano lang, subtle lang.
Wow, balance.
Subtle, balance lang.
Pero hindi kayo natakot na yun na nga parang like what we're seeing right now in social media, may demand, eh. Gusto nung audience na sana makita namin yung part na yun.
Um, makikita rin naman po yun, yung kilig na yun.
Makikita, makikita naman po.
It's just that hindi lang po talaga nag-focus masyado sa kilig na meron si Sally at Luca. Kasi nga po, kami nga po yung balanse. Kasi kasi nagpapatayo na tapos naglalandian pa rin. So parang ang ano naman po, tignan ng ganong kwento. But yeah, makikita rin naman po yung sweet moment.
Pero it's generous on your end na you give way.
Saka ano
Kasi pwede naman kayo yung kilig hindi yung iba, 'di ba?
Yes, um, sa iba rin na I mean, um, ginawa po namin yung Fractured pagkatapos ng Dirty Linen. So, tingin naman po namin na masyado na rin namang kilig moments doon. So, parang eto time na rin din po siguro for us din na ma-discover namin kung ano yung kakayahan namin kapag kami na lang mag-isa.
Mhm.
Sa saka ano, malay niyo hindi sa Fractured kami magpakilig.
Okay, thank you po.
Ay! Eh, araw-araw niyo naman sa It's Your Lucky Day.
Malay malay niyo hindi rin sa It's Lucky Day.
Ayan na nga ba sa oh, sige sa totoong buhay na. Okey, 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 okey.